Ate, ba't parang lungkot mo?
Ay, naku, Patrick. Hirap na tayo sa buhay. Parang kailangan ko na yata magtrabaho para at least makatulong dito sa gastusin sa bahay.
Ate, kaya pa naman. Kaya, kakayanin pa.
Ano kaya? Patusin ko yung sinasabi na kumare, mamasukan ako ng katulong sa Maynila.
Pero ate, paano to si Jojo?
Hindi ko muna sa'yo si Jojo. Babalik din ako agad. Gagawin ko to para sa atin. Para sa kabubuti ni Jojo. Bahala ka na kay Jojo, ah. At para sa atin naman to eh.
Ikaw bahala ate, pero kung yun yung makakabuti sa pamangkin ko, okay lang sa akin ate.
Ayos na mga gamit ko. Kakaalis na ako. Ikaw na bahala, ah. May tiwala naman ako sa'yo eh.
Huwag kang mag-alala, Jo. Akong bahala sa'yo. Ako mag-aalaga sa'yo hanggang pagbalik ni ate. Palalakihin kita ng maayos. Tagal naman ang pinabili ko to. Oh! Eh, ba't wala na naman yan? Dumi mo. Nangyari sa'yo.
Dulas po kasi ako, tito eh.
Sinasabi ko sa'yo. Hindi ka kasi nag-iingat. Oh, laki-laki mo na eh. Lalampa-lampa ka. Para sa pa yung mga pinapakain ko sa'yo.
Sakit nga po ng katawan ko, tito eh.
Oh. Tatanga-tanga ka kasi. Hindi ka nag-iingat. Palibasa, puro bulakbol lang iniisip mo eh.
Hindi ko naman po sadya.
Di sadya, di sadya. Susunod na ulitin mo pa yung tatamaan ka na sa akin. Na, ayusin mo yan. Kumuha ka ng pera dun, bumili ka ulit.
Madalas mapagalitan si Kuya. Akala niya wala nang malasakit si Tito Patrick sa kanya pero minsan, iba ang ibig sabihin ng mga salita niya.
Napagod kayo ah.
Ano naman?
Ano nak? Masaya ka ba nak?
Opo pa.
Ikaw Han? Okay ba?
Oo naman, Han. Lalo na kasama ko pa yung dalawa.
Oo naman.
Thank you po, Mama at Papa. Napagbigyan niyo po akong lumabas kahit ngayong araw lang. Magkakasama po tayo.
Oo, wala yun nak. Hayaan mo, sa susunod, pag lumabas tayo ulit, mas marami pa tayong pupuntahan na mas magandang lugar. Mas mag-enjoy ka.
Oo, anak. Pagpasensya mo pag wala kaming time. Medyo busy kasi sa office eh. Pero para sa'yo naman yun. Sa future mo.
Oo nga pala nak. Oh. Eh, pagpasensya mo na muna yung nabili ko sa'yo ha.
O yun, no?
Bago po to ah.
Oo naman nak, siyempre para sa'yo. Alam mo naman, gagawin ni Papa lahat.
Diba? Mm. Yun, no? Nakuha mo na yung gusto mo.
Basta mag-aaral mabuti.
Mm.
Aral na mabuti ha.
Pagbubutihan ko pa po palagi.
Mm.
Lagi naman talaga dapat. Kung kaya ka kumain sa nanay mo, takaw.
Samantala, sa aming pamilya, masaya, kumpleto, at parang walang problema. Mga bagay na akala mong walang makakasira sa inyo? Mga panahong akala mo di ka makakaramdam ng sakit.
Tulong! Magnanakaw!
Hoy, ano yan? Ah, akin na yan!
Kuya! Bakit ya? Panira ka ng diskarte, kuya.
Ang diskarte! Akin na yan! Laki-laki na katawan mo, ayaw magbanat ng buto!
Tama ako.
Misa.
Thank you ah. Pasensya na rin sa abala.
Ako, wala yun. Sa susunod, mag-ingat ka. Alam mo naman na ngayon, maraming masasamang loob. Tsaka, basta, alisto ka lang palagi. Di mo alam kung sino yung totoo mong kalaban o kakampi mo.
Salamat ulit.
Sige, mag-ingat ka. Mag-ingat ka.
Ay, kainan na.
Papa.
Yes, thank you, Mama.
Ay.
Hanggang. Huwag ka na magtawag.
<laughs>
Wow!
Kain na.
Yes.
Ma, pa, kanina po napagtripan ako sa labas. Pero buti po may tumulong. Ano, mabait po siya. Lalaki po. Ang tapang niya. Kasi ano po, kinuha niya po yung gamit ko sa tambay tapos binalik niya po agad sa akin.
Napagtripan ka? Paloko-loko yung mga yun ah. Okay ka lang ba, nak?
Anak, mag-ingat ka ha. Pag ganyan mga pangyayari, tumawag ka sa amin.
Oo nga.
Hindi ko naman po siya masyadong nakilala, pero ang gaan po ng loob ko sa kanya.
Oo, baka kung saan na mapunta yung hanga-hanga na yun, nak ha. Alalahanin mo, nag-aaral ka pa. Unahin mo munang mag-aral. Kailangan makapagtapos ka muna. Tsaka huwag kang papasigurado sa mga lalaking ganyan. Yung una mo lang nakikilala. Nako, mahirap yan.
Mama si papa mo. Mm. Kain ka na mabuti.
Ah, kung hindi mo na itatanong, ganyan na nangyari sa amin ng mama mo.
Grabe ka naman sa akin.
Ba? Hindi nga yung tao yung man sa'yo. Alaka. Papa.
Ang sarap, di ba? Sabi sa'yo eh. Diyan ako nagustuhan ni papa mo.
Naman.
Hindi pa namin alam noon.
Yung palaka.
Kaya siguro magaan ang loob niya sa akin at ganun din ako sa kanya. Tipong parang matagal na kaming magkakilala,
Kain lang, kain lang ha.
So pa?
pero di ko alam kung saan at kung paano.
Kanin?
Tito, baka po pwedeng makahingi ng pan-tuition.
Tuition. Di ba may trabaho ka? May part-time ka, di ba? Hmm. Humingi ka sa akin. Wala ka nang pinagagastusan dito. Saan napupunta pera mo?
Wala pa din kasi, Tito eh. Kung pwede lang, baka mahingi po ako sa inyo pandagdag.
Jo, malaki ka na, Jo. Kaya mo na yan. Dami ko nang gastos sa'yo. Tsaka, dami ko nang ginastos sa'yo. Kung di mo kaya pagsabayin yung pag-aaral tsaka yung trabaho mo na yan, tumigil ka na lang, Jo. Kailangan ko ba intindihin yan?
Pag di po kasi ako nakapag-exam, babagsak po ako.
O so, maghanap ka ng ano, papasukan mo, mga lima. Para kaya sustentuhan yung pag-aaral mo.
Pero Tito, sayang naman po. Graduating na po ako.
Bayan, Jo, na. Doon ka na nga, lumabas ka na. Umalis ka na rin. Huwag ka na rin bumalik, gaya ng nanay mo.
Masakit pakinggan. Pero ang totoo, gusto lang ni Tito Patrick na matuto si Kuya Jojo tumayo sa sarili niyang paa.
Ma? Ma?
Hoy, Jojo! Ba't pumunta ka rito? Makikita ka ng asawa ko! Di ba sabi ko huwag ka pumunta rito?
Teka lang, ma. Gusto ko lang sana humingi ng tulong para sa tuition ko. Gusto ko pong humingi ng pang-tuition fee sa inyo. Kasi ayoko naman po huminto ng pag-aaral.
Malaki ka na. Di ba sinabi Tito Patrick mo na wala nang pakialam sa'yo? Tsaka may bagong pamilya na ako.
Pero ma, anak niyo pa rin ako.
Oo, anak kita. Pero bunga ka ng pagkakamali ko. Umalis ka na para bakit makita pa ng asawa ko. Alis ka na! Alis ka na!
Dito ko nalaman ang lahat. Nagulat ako sa narinig ko, magkapatid pala kami ni Kuya. At tulad din ni Mama, iniwan lang din si Kuya kina Tito Patrick. Wala akong magawa habang nakikita kong pinagtatabuyan ang sarili kong kapatid.
Iyak mo dyan. Para kang bata. Kalat-kalat ng bahay, oh. Maglinis ka na lang dyan.
Pumunta po kasi ako kay mama eh.
Oh.
Humingi po ako ng tulong para sa tuition ko.
Oh. Ano pala mo? <laughs> Diba wala? Ilang beses ko na sinabi sa'yo na wag mo na puntahan yung nanay mo. Wala ka kasing utak, Jo. Diba, hindi ka na mahal nun. May iba ng pamilya yun.
Sinubukan ko lang naman po eh. Kaso, tinabay po ako.
Yun na nga eh. May iba ng pamilya yung mama mo. Malamang, hindi ka napapansinin nun. Aba, Jojo. Kahit kailan di ka nag-iisip eh. Tsaka, kung tutulungan ka nun, dapat dati pa. Laki mo no, di ka nga naisipan balikan. Tulong pa. Tigil ka, Jojo. Kalat-kalat ng bahay kung inatupag mo. May napala ka pa. Ayos ka naman ah, kumakain ka naman ah. Ewan ko sa'yo.
Gusto ko lang po kasi makapagtapos ng pag-aaral.
Tagal lang. Nasagot ka pa. Maglinis ka na lang. May nagawa ka pang mabuti. Doon na lang ako doon sa kumpare ko. Makipag-inuman na lang.
Oh, saan ka pupunta? Inom ka na naman?
Pupuntahan ko lang yung ate. Grabe yung ginawa niya sa bata. Oh.
Ano?
Pinahiya niya na naman.
Ano? Gagawa ka na naman ng iskandalo?
At iba naman ikaw. Oh, Diyos ko naman.
At dahil sa sama ng loob, lumayas si Kuya. Sinubukan siya hanapin nila Tito Patrick, pero hindi nila matuntun si Kuya. Hanggang sa isang araw, may nakapagsabi sa akin kung nasaan si Kuya.
Jo? Ba't hinahanap nila Tito Pat at sila Tita Lenny?
Hanapin. Wala naman silang paki sa akin.
Wala. Sumugod si Tito Pat sa amin nung araw na pumunta ka din sa amin. Si Mama, tinawag niyang pabayang ina. Tapos si Papa, inaway-away niya doon. Mahal ka ni Tito Pat. Ramdam ko yun, Jo.
Ate, ba't naman ganun yung ginawa mo sa bata?
Masyado ka namang high blood dyan. Tumigil ka nga dyan, huwag ka maingay. Magagalit yung asawa ko.
Oh, pakialam ko dun. Tsaka, ate, anak mo yun.
Wala na akong pakialam doon. Di ba pinabaya ko na sa'yo yun?
Tayo eh. Ilang taong ko inalagaan yung bata, hindi nyo man lang matulungan, masuportahan. Pag-aaral na lang yung maibibigay nyo.
Wala na akong magagawa doon. May pamilya na ako.
Ano to? Anong ginagawa mo dito?
Saka pa. Ikaw yung dahilan na ito eh, kaya hindi makapagbigay itong ate ko eh.
Ha? Huwag mo akong dinuduro-duro sa pamamahay ko, ha?
Wala akong pakialam sa'yo.
Ang kapal na mukha mo.
Tandaan nyo to ha.
Tama na yan!
Tandaan nyo to. Kayo. Pag si Jojo nahinto sa pag-aaral, babalikan ko kayo.
Tapang mo ba? Huwag na nga lang dumayo dito. Sira ulo talaga kapatid mo, eh, no? Walang modo. Ang kapal na mukha, papasok-pasok pa dito sa bahay.
Ewan ko doon. Eh, bigla-bigla na lang sumusugod dito yun. Kung alam susugod yun eh.
Ano, nanghihingi na naman ng pera. Eh, yun lang naman gusto nun lagi, di ba? Mukhang pera.
Eh, malamang. Pumunta si Jojo dito nakaraan eh.
Ba't di mo sinasabi sa akin?
Ma? Pa? Sino po yun? Bakit binabanggit niya po si Jojo? Tapos bakit po ate yung tawag niya sa inyo?
Aminin ko sa'yo, anak. Anak ko si Jojo. Tito niya yun. Kapatid ko yun. Pagpasensya mo na. Hindi na mauulit yung susugod siya rito. Anak ko si Jojo sa unang pagkakamali ko. Pero, huwag mo na isipin yun. Ha?
Ano na?
Okay.
Sigurado ka? Ginawa ni Tito Pat yun? Kasi, pag magkasama kami, iba pinaparamdam niya sa akin eh.
Oo, Jo. Hinahanap ka na nila. Kaya kung ako sa'yo, uwi ka na. Sasamahan kita. Kaya tara, sasamahan kita umuwi. Nag-aalala na sila sa'yo. Nung gabing yun, naguguluhan din ako kung ano yung totoo. Pero ang unang pumasok sa isip ko, magkapatid tayo. Hindi mababago ng estado ng buhay yun. Tara, umuwi na tayo.
Wala.
Nag-aalala na sila sa'yo.
Pat, ba't gano'n naman yung sinabi mo sa bata? Hanggang ngayon tuloy hindi pa umuwi.
Parang di mo naman ako kilala. Parang di mo naman alam pinagdaanan ko.
Hindi naman sa ganun, Pat. Ang sinasabi ko lang, bata pa si Jojo, hindi niya pa maintindihan yung gusto mong ipaintindi sa kanya.
Yun ang kailangan ni Jojo. Yun ang kailangan ng bata. Kailangan niya maging magaling. Maging matibay. Hindi pwedeng doon na lang matapos yung buhay niya. Hindi pwedeng porke wala siyang ama't ina, papagpapabaya siya. Dapat kayang-kaya niyang tumayo sa sarili niyang paa.
Tita, tito, tama po kayo.
Ano po?
Kanina po namin nadidinig yung mga pinagtatalunan nyo. Pasensya na po kung minasama po lahat ng mga sinabi niyo sa akin. Pasensya na rin po kung naging mahina po ako.
Alam mo, Jo, ang hirap isipin na aral lang lahat ng mga nangyayari sa'yo ngayon eh. Pero araw-araw, gusto ko lang iparating sa'yo na sana maging handa ka sa kung ano ang mangyayari sa hamon sa buhay mo. Hirap man o ginhawa. Gusto ko lang mas tumibay ka. Yeah. Maraming salamat tayo. Nahanap mo si Jojo.
Wala pong anuman, Tito Pat. Basta para sa inyo din po.
Hello, Aimer po.
And Cherry.
Jana!
Jojo!
At kami po ang ETR Films!
ETR Films!
Yon, maraming salamat po palagi sa walang sawang panonood. And nga pala, special shoutout sa Sinigang Recap yon. Napaka kapwa namin ano yan, kapwa rin namin content creator yan, napakahusay. Yon, sana sabay nating ma-reach yung 100K subs. Mabuhay kayo lagi, tol. Thank you.
And shoutout pala kay Rowan ng Mindoro Oriental Province.
Me Promise? Oriental Me Promise? Yon. Shoutout kay Chelsea Zubiri. Yes, aka Miss O ng Bolingit, Pangasinan. At kay, syempre, my lovely dog, Shengay. Hey!
And shoutout nga po pala kay Jennifer from Bulacan.
And shoutout nga po pala kay Senpai from Novaliches. Mga tropa ko dyan. Maraming maraming salamat sa panonood sa amin.
Yon.
And also, staff ng Bell Studio and Makeup by Kate. Shoutout!
Wow!
And shoutout nga po pala sa mama ko. I love you palagi, ma.
Hi, mahal!
Ah, thank you!
Shoutout nga po pala kay Queen Gamal from Miami, USA. Ingat po kayo dyan palagi. I love you.
Ingat po.
Shoutout nga po pala kay Resty na taga Quezon City from Holy Spirit. Maraming maraming salamat po sa panonood ng aming videos. Thank you.
Yes, yon. Last shoutout ko kay Jomel. Salamat sa Mountain Dew Hard. Sana sa susunod pa. Tigas naman ito.
Sabi natin, Che, sarap ba? Wala pa nga lang.
Kaya nga eh. Sarap ba? Wala pa nga.
Tigas. Dati, iniiwa talaga.
Tulong! Magnanakaw!
Dikit sa pader, kiss yung pader.
Yun na, walling, walling, walling.
Magnanakaw!
Yes, yan! Bus! Laki-laki na ito.
Ate wala? Ano yan? iPhone, ano yan?
Wait, bumabad sa tingin.
Kaya nga eh. Hindi talaga yung kapatid mo eh, no?
Titingala. Ngingiti.
Bakit pag tuloy?
Pero, huwag mo na isipin yan.
Ano na? Hindi natin yung bate.
Hindi natin
Ano?
Makaito ng pag-aaral.
Malaki ka na. Hindi ba sinabi ni Tito Patrick mo na hindi na kita ba, hindi.
Hindi, okay lang, okay lang.
Pero ma, anak niyo pa rin ako.
Kahit na! Ay?
Gaya ng nararanasan mo ngayon.
Ay!
Tinulog. Yakapin mo!
Doon ka na, kala ko magsasalita pa siya.
Hindi na.
Action.
Ba't ka tumawa? Ano ba? Ano ba?
Ano
Ano ba? Okay, still nga ako salita ko.
Rolling. Action.
Bakit kasi nakakatawa? Tao? Sa kanlungan ni Papa.
Salamander in the tree.
Diyan ka na, Jo!
Baka kami wala, hindi mabayaan.